Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-idol. Kumusta po kayo? Ayan po, nakikita niyo po yan. Ayan po yung ating mga nihandang relief. Dadalhin natin sa Kabikulan, mga ka-idol. Ayan, halos dalawang araw po namin yan na pinagpuyatan. Katulong yung aking mga solid supporter. Kay Shane, kay Mabel, at kay Kuya Mark. Ayan, mga ka-idol ko. Nandun pa yung iba sa loob, yung mga dadalhin natin na damit nandun sa loob.
Anumang pagsubok ng buhay, lagi ka na may karamay.
At yun na nga, sobrang thankful ako kay Lord kasi binless niya ako para makatulong ako sa iba, sa ating mga kababayan.
Tuloy lang at huwag susuko, kakayanin ang pagsubok, lahat ito ay harapin.
At yun lagi yung pinapangako ko, mga ka-idol. Lagi akong tutulong sa abot ng aking makakaya.
Sama-sama na kakayanin, Kuya Leo Cares, ang ka-idol natin.
Ayan po, sa mga tips po dyan sa akin, mga ka-idol ko, na magdo-donate. Ano po, may mga sobra pa po tayo ditong noodles at saka sardinas.
Siya yung tao na handang tumulong sa nangangailangan. Hirap ng buhay at pagsubok man ay naranasan, nagsumikap makaahon, hinarap lahat ay alon.
Kung maaari po, ano, ibili nyo na po kahit bigas, mga ka-idol.
Siya si Kuya Leo Cares, isang tapat na kaibigan, isang tao na mahirap pero may pagsusumikap.
Huwag na po cash. Kasi sira po yung GCash ko eh.
Isa din sa may pangarap na tumulong sa mahirap.
Pinapadaan ko po kasi sa kabila.
Sa simpleng paraan naghahatid ng kasiyahan sa mga kababayan at mga nahihirapan.
Pwede pong bigas na lang kasi marami po tayong sardinas dito na walang kapartner at saka yung noodles.
Hatid niya ay saya kasama ang munting ayuda para sa mga pamilya, mga bata, matanda na walang malalapitan at walang-wala sa buhay.
Ayan po, mga ka-idol. Masarap sa pakiramdam na kahit munti lang yung makakayanan natin eh, kahit papano, mayroon tayong madadala sa mga kababayan natin dyan sa Kabikulan.
Nandito siya palagi, nagsisilbing karamay. Anumang hirap ng buhay kaya nating harapin.
Yun na nga, mga ka-idol ko, masarap sa pakiramdam ko na ganito kasi nung naalala ko nung mga panahon na nagsisimula pa lang ako, pa 5-5 kilo, 10 kilo lang yung naipamimigay ko, pinaghati-hati ko pa yon, tagi 1 kilo.
Patuloy lang lumakad at patuloy lang mangarap. Lagi niyong tatandaan na hindi nag-iisa. Kuya Leo Cares ay palagi niyong kasama. Lagi niyong tatandaan na magsumikap lang sa buhay. Marami mang hadlang pero hindi dapat isipin na anuman ang pagsubok at sayo ay humahadlang.
At yun na nga, hindi ako tumigil sa pangangarap ko.
Sipag at tiyaga, pananalig at dumiskarte, tuloy-tuloy sa buhay at patuloy na lumaban.
Kaya sabi ko, Lord, maraming salamat kasi kahit di man ganun karami yung madadala ko sa Kabikulan, eh, kahit papano, mapupuntahan ko yung aking mga kababayan dyan, mga kabarangay, mga ka-idol.
Lionel o dating patuloy natin nakasama bilang Kuya Leo Cares, patuloy sa ating kakalinga, nakahandang tumulong at hindi hindi uurong. At ngayong nakakamit niya na kanyang mga pangarap dahil sa palagi ang diskarte at pagsusumikap at ngayong ating kasama, tuloy-tuloy kanyang programa para sa nangangailangan.
At sobrang thankful po ako. Sobrang salamat po dun sa nag-donate sa akin. Kay Kuya Juni, sa asawa niya, kay Kuya Mark, at dun sa mga nagbigay pa po ng mga damit, pati na rin po yung nag-send dun sa GCash ko nung nakaraan, kay Ate Janet, dun sa isang member ng Agila.
Kuya Leo maaasahan at nagsisilbing huwaran, tunay nating idolo. Handa siya na tumulong at hindi susuko. Patuloy kakayanin ano man na harapin. Kuya Leo Cares, ka-idol nating madiskarte.
Ano po, salamat po, maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta nyo sa gawin natin na charity sa Kabikulan.
Ano man pagsubok ng buhay, lagi ka na may karamay.
At sana, mga ka-idol ko, wag na wag po kayong magsasawang suportahan ako.
Patuloy lang at huwag susuko, kakayanin ang pagsubok, lahat ito ay harapin.
Kasi napakalayo po ng ating pagsasamahan. Ha, basta may mga sakuna, lagi tayong lalabas, laging darating yung programang Kuya Leo Cares.
Sama-sama na kakayanin. Kuya Leo Cares, ang ka-idol natin.
Isa sa mga pangarap ko, mga ka-idol ko, eh, makabili ako ng isang malaking truck <clears throat> na lalagyan natin ng programang Kuya Leo Cares. Na kapag may mga bagyuan sa ang sulok man ng Pilipinas, ay lulusob po tayo para magpaabot ng tulong. Kaya mga ka-idol ko, sobrang taos puso pong pasasalamat sa inyo, sa aking mga solid follower, solid supporter na nanonood sa mga videos ko, nagsishare, dahil mahal ko sa inyong suporta. Ngayon, nakakatulong na tayo ng mas malawak sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga biktima ng bagyo. Sa inyo lagi yung pasasalamat ko, mga ka-idol ko, dahil kung hindi po dahil sa inyo, Wala po ako. Wala po akong maitutulong na ganyan. Wala po akong maitutulong na munti <clears throat> sa aking mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po, mga ka-idol.